Dito sa ating pan, maglagay lang tayo ng konting mantika at butter. Igisa na natin itong ating sibuyas at bawang. Lagyan natin ito ng salt and pepper. Mix-mix natin. At itong ating giniling. Lagyan natin ng konting tubig, oyster sauce, at lutuin natin ng maayos. Tapos itong ating gulay, green beans, singkamas, kamote, carrots, itong ating gabi, salt and pepper, and more oyster sauce. Maglagay ng konting asukal, mix-mix natin hanggang sa maluto ng maayos. Takpan lang natin para maluto lahat itong ating gulay. Itong ating repolyo ay ihuhuli na natin. Check muna natin kapag natutusok ay pwede na yan. Ready ready na yan at salain natin dito sa ating strainer. Itong ating rice paper wrapper ay ilublob lang natin sa tubig. Tapos itong ating lettuce, ihilera na natin dyan at ibalot natin mabuti. O diba? Yan pala, napaka-presentable na. Ilagay na natin ang ating sauce at iba pang toppings kung gusto nyo. Para sa sauce ay magkakaroon tayo ulit ng video. Abangan, ilalagay ko sa comment section ang link ng ating sauce. Enjoy!